O ayan na naman mga kababayan, ito pinapasahod natin gamit ang ating tax uh, na mga tauhan ni Bangag. Ay all out attack na naman sa mga Duterte mga kababayan. Mm. Sa tingin natin eh na nilagay sila dyan mga kababayan para atakihin lang ang mga Duterte using the people's money. Mm. Yan ang pinapasahod sa kanila. At ngayon mga kababayan, alam nyo ba, ang kanila na namang pinapalabas mga kababayan na hindi naman na totoong walang utang na loob si Marcos mga kababayan kay P R R D sa pagpapalibing sa kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Dahil nag-thank you naman daw eh. Tapos na lang nag-thank you si B B M. Pero hindi daw ibig sabihin mga kababayan na kailangan na daw baluktutin nila ang batas. At hahayaan na lang daw nila makatakas si Duterte sa kanyang pananagutan. Oh, mukhang pinapalabas ito mga kababayan. Sapat na yung thank you bilang pagtanaw ng utang na loob sa pagpapalibing sa kanyang ama. Panoorin niyo po mga kababayan ha.
Saying na walang utang na loob si Pangulong Marcos kasi parang nakalimutan na na yung tatay niya, yung nagpalibing sa kay former President uh, Marcos Senior sa libingan ng mga bayani.
Mm, wala utang na loob. Mm.
Your thoughts on this, ma'am?
Yes, opo. Uh, as early as twenty sixteen, dati pa pong senador ang Pangulo ngayon.
Mm.
Nagpasalamat na po
Mm. Hindi kayo nakokontento? Nag-thank you na nga eh. Oh. As if naman mga kababayan, ano, sapat na yung thank you. It's just words. Gawin nyo. Hindi lang salita, ipakita nyo sa gawa.
ang Pangulo, twenty sixteen pa po, sa Supreme Court na nagbigay ng desisyon na dapat ilibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani.
Mm. Mm.
Nagpasalamat din po siya. At uh, babasahin ko po ang me- mensahe. twenty sixteen pa po ito
Mm, hindi na nila madideny mga kababayan na talagang sa panahon ni Tatay Digong na ipalibing niya si Marcos Senior
na magpasalamat ang dating Senador Bongbong Marcos. And I quote, "We also would like to extend our sincerest gratitude to President Rodrigo Duterte as his unwavering commitment to this issue sustained us this past several months.
Mm. Kaya nga sabi ni Baste eh, wala kayong utang na loob. Dahil kahit pa'y anong sabihin nito mga ungas sa mga kababayan eh, hindi nila maitatanggi na sila ang nasa likod ng sapilitang pagkidnap at pagtapon kay Pangulong Duterte sa I C C.
Our family will forever be thankful
For, oh, budol mga kababayan, no? Mambubudol, forever be thankful.
for this kind gesture."
Ha? Oh. Dahil sinabi niya mga kababayan iyan, yung ginagamit pa niya sa Tatay Digong, two thousand sixteen.
Noon pa po sila nagpasalamat.
Hmm. Nasaan na yung forever thankful nila? Eh ngayon mga kababayan, tinraidor.
At sinabi nga nila, forever silang tatanaw ng utang na loob
Oh. Nasaan na yun ngayon? <laughs>
sa napakagandang gesture ng dating Pangulong Duterte.
Sarap batukan nito mga kababayan, ano?
Pero ang pagtanaw po ng utang na loob ay hindi dapat madiskaril
Mm. Kayo nga ang nagdidiskaril ng batas. Ika-counter natin ito mga kababayan ha, ang kanilang kasinungalingan mga kababayan. Ito number one fake news mga kababayan, oh. Claire Castro. Grabe mag-twist ng ano, naratiba.
at hindi dapat magtraidor
Mm.
Speaking of traidor.
Sa batas at sa hustisya.
Mm. Oh, anong ginawa nyo ngayon? Hindi lang kayo nag-traidor kay dating Pangulong Duterte. Nilagay nyo pa ang inyong kamay sa batas at binend nyo ang hustisya.
Ginamit mo ni dating Pangulong Duterte ang batas. Ito po nauugnay sa R A two eight nine patungkol po sa pagpapalibing sa libingan ng mga bayani at sinusugan po ito ng pre-, pre-, uh, Presidential Proclamation two oh eight ni dating Pangulong Marcos.
Mm.
At mayroon din pong regulation, ang A F P G one six one nakabilang ang Pangulo or Commander-in-Chief na entitled to interment at the libingan ng mga bayani. Wala naman po ito ay may basihan nung isinagawa ni dating Pangulong Duterte. Ang pagpapaaresto naman po o pagsusurrender kay
Oh, eto ha, oh. Pagsosurrender. Dito tayo mag-focus mga kababayan. Kung paano nila ipapalusot itong kanilang illegal na ginawa na kahit pa yung mga international experts mga kababayan nagsabi na na that is illegal ang ginawa ngayon ng Bangag Administration kasabwat ang I C C.
uh, dating Pangulong Duterte sa I C C ay meron din pong kaugnayan na batas at meron po tayong sinusunod na commitment
Oh, which is hindi na tayo miyembro in the first place. Anong commitment pa niyan? Number one. That is the number one. Supalpal sa inyo dyan.
para sa Interpol.
Oh, sa Interpol, una mga kababayan, walang pulis ang Interpol. Ang ginamit nilang pulis, pulis ng Pilipinas. At pangalawa, bakit si Torre ang nanguna na dapat sana mga kababayan mayroong special unit ang P N P niyan na in charge dyan sa Interpol. At hindi lang po basta-basta mga kababayan ha. Dahil bago isagawa ang aresto mga kababayan, kung mayroon ng warrant of arrest ang Interpol, ay dapat i-verify po yan mga kababayan sa local court, which is hindi nila ginawa. Binaypass nila mga kababayan.
Ngayon, uh, hindi po dapat uh, mahinto ng utang na loob
Mm. Oh, ayan na mga kababayan. Iniskip na nila ang part na iyon na hindi nila dinaan sa legal na paraan mga kababayan. At sinagot din niya ni ano eh, Jonvic Remulla, na bakit hindi nyo dinaan sa due process? Ang sagot ni Jonvic Remulla, eh, yung mga thirty thousand na pinatay ni Duterte, dumaan ba yun sa due process? Oh, fake news na naman siya mga kababayan. Pero indirectly mga kababayan, inamin niya na hindi talaga nila dinaan sa due process. Dahil bakit yun ang kanilang sagot? Oh, sagutin mo yan, Castro. Anong due process ang dinaanan nyo pagdating dito sa local court sa Pilipinas? Dahil isa lang ang malinaw mga kababayan eh, wala pong warrant of arrest si P R R D na inisyu ng bansang ito. Kaya kidnapping po ang ginawa ng mga bangag mga kababayan.
ang pagpapatupad ng batas. Hindi po dapat traidorin katulad ng
Oh, traidor rin. Oh, sige, Castro, yaman man lang sinasabi mo na pinapatupad nyo lang ang batas. Anong batas ang pinapatupad nyo sa pag-aresto nyo kay P R R D? Ha?
Ha! Oh, batas ng I C C? Hindi na tayo miyembro. Batas ng Interpol? Hindi yan pulis ng Pilipinas. At wala nang warrant of arrest sa physical mga kababayan, sa cellphone lang. Diyos mio.
Aking sinabi, ang pagpapatupad ng batas,
Oh, anong batas? Ito rin mga bulok na mga kakuntsabo kasi nila mga kababayan yung ano, yung mga reporter dyan. They are not asking the right question. Obviously mga kababayan, isang tanong mo lang iyan sa kanya. Wasak na yan mga kababayan eh. Anong batas ang pinagsasabi mong pinapatupad nyo? Give me the exact law. Oh, wala. Sa makatuwid mga kababayan, malinaw na malinaw na nilabag nila ang saligang batas. At kahit pa yung ruling ng I C C mga kababayan na dapat dumaan sa lokal na korte.
ang pagpapatupad ng commitment with the Interpol.
Mm. At isa pa yung Interpol. Nung nag-request ba tayo sa Interpol na hulihin si Joma Sison, tumalima ba sila? Ha? Hindi. Hindi nga tayo pinagbigyan mga kababayan. Tapos ang sabi, wala daw partisipasyon ang Pilipinas sa I C C. Eh bakit? Nag-sponsor pa kayo ng eroplano, mga animal kayo. Oh, gastos pa ninyo, piloto pa ng Pilipinas. Yan ba ang walang participation? Ang mga ugok na ito mga kababayan, no? Grabe kung makapanlin lang. At ito namang mga media mga kababayan, naniniwala sa kanyang eksplanasyon na budol. Ay nako.
Hindi po dapat na dahil lang kaibigan o dahil naging kasama,
Hindi yan kaibigan. Niloko nyo.
hindi na po tutuparin ang batas at tatraidorin na po ang konstitusyon
Oh. Anong batas nga? Oh, tinraidor na nga. Eto mga kababayan, kapag mabend nila itong Supreme Court, nakakahiya na ang Supreme Court. Yan na lang mga kababayan eh, ang kulang para full-blown dictator na tayo kapag mabend nila yung Supreme Court.
dahil lamang sa utang na loob. Dahil ba sa sinasabi ito ni Mayor Baste Duterte ng tanaw ng utang na loob, ito po ba yung ginamit kaya ng dating Pangulong Duterte nung i-appoint niya ang isang Chinese national na si Michael Yang bilang kanyang
Mm. Mm. Ano? Anong kinalaman mga kababayan? Isa na naman yang Michael Yang, Michael Yang, oh, lagi na lang Michael Yang. Tapos, bakit hindi nyo sampahan ng kaso? Bakit hindi nyo hinuli? Paulit-ulit nila mga kababayan para dungisan ang pangalan ni Pangulong Duterte. Oh, iniiba mga kababayan, oh.
economic advisor?
Oh, ganyan ang mga bulok mga kababayan mag-twist ng ano, argumento. Hindi nila masagot eh. Maghahanap sila mga kababayan ng ibang topic para ma-divert ang usapan. Bulok! Mm.
Hindi po ba ito pagtataksil? Dahil isang Chinese national ang
Mm. Nga ikaw, hindi yan pagtataksil yung ginawa mo. Alam ang katotohanan mga kababayan, pero pilit tinitwist.
in-appoint bilang economic advisor.
Mm.
Dahil it din po ba ito sa utang na loob? Tanong lang po yun.
Bulok! Oh, tanong lang sa'yo, nag-almusal ka ba? Parang <laughs> hindi nag-almusal mga kababayan kasi parang lumuwang ang tornilyo eh.
Um, is Malacanang or hindi.
Mm. Oh, ano masasabi niyo dito mga kababayan? Na nag-thank you naman daw si Bangag. Sapat na ba iyan? Na tila ba sinasabi nila sapat na yan para isukli sa pagpapalibing sa kanyang ama? Animal. Anong masasabi niyo dito? Post your comments below.